Tuti, di ba?
Oo, oh, M D yan. Ay, saan sabi pa kayo ng ano?
Ito, nakasandal lang, naka...
Ah, sandal lang.
Ganun yan?
Oh, ganyan yung bagong ano ngayon style.
Kuya, sa'yo yan?
Hmm.
Na?
Binibenta. Gusto mo bilhin?
Binibenta yan.
Kanino?
Eh,
Kay Jun to?
With office chair. <laughs> Gago palagyan. Kung ay, hindi. Malawak dito eh. Ano? Ito yung makikita mo sa mga probinsya, no, Brad?
oo.
Yung umaahon ng pagkataas-taas tapos ang usok.